Yo mga kauragon, ang recipe natin for today's video ay dinuguan. So linisan muna natin, hugasan muna natin itong ating baboy. At pagkatapos natin ng ilang banlaw, tatlong banlaw, ayan na siya, malinis na, timplahan na natin. Lagyan na tayo ng paminta, lagyan rin natin ng patis kasi papakuluin muna natin, papalambutin muna natin siya. Lagyan na rin natin ng sibuyas at bawang pagpapakulo natin para may lasa na siya. Ayan na siya mga kauragon, tinimplahan natin. Naglagay na rin tayo ng suka. At meron pa tayo dito ibang rekado. Mamaya kasi gigisa uli natin siya pagka medyo natutusta na siya. Yung mantika niya, igigisa natin dito. At ito naman yung dugo, pasintabi lang po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Mga kauragon, salang na natin. Papatayuin lang natin siya. Takpan natin para mas mabilis lumambot. Ayan, at kumukulo na siya. Ayun. Hindi tayo naglagay ng sabaw dyan mga kauragon. Ha? Patuyuin kasi natin siya eh. Maglalagay rin tayo ng isang pork cube para mas malasa. Na mga kauragon, medyo natutuyo na siya at lumalabas na yung kanyang mantika. Kaya ito naman yung style ng ating pag... Gusto ko kasi yung medyo malasa. Okay. Palabasin natin yung mantika niya. So, ayan ang mga kauragon. Medyo ipapabrown natin siya para mas malasa. Ayan, ang mantika na siya. Tatakpan muna natin para pumutok-putok siya. Mahirap tumalsik. Tignan natin mga kauragon. Pumuputok-putok na eh. Yun, ayan yung gusto nating ma-achieve, oh, yung may brown na. So, magigisa na tayo. Isusunod na natin yung ating sibuyas, bawang, at luya. Pero meron na tayo nilagay dyan kaninang luya. Ay, sibuyas at bawang. Para mas malasa, another batch. Unahin na natin yung bawang. Isunod naman natin yung sibuyas. Oh. Isunod naman natin yung luya.
Mga ka-Uragon, ihalo na natin siya. Ihalo na natin siya sa baboy. Kuha na natin yung aroma. At dahil nag-brown na siya, lalagyan natin siya ng tubig. Pa naman na, di ba? Maglalagay tayo ng tubig. Yun. At least, isa't kalahati. At ilalagay na natin yung dugo sa, dapat mahina lang. Habang nilalagay mo yung dugo, hahaluin mo siya. Masarap yan. Yun. Dapat hihinaan mo lang yung apoy mga ka-Uragon para hindi mamuo. Hindi mamuo yung dugo. Tapos, continue lang ang halo. At hihintayin lang natin siya na kumulo mga ka-Uragon. Ayan o, oh, ganda. Ang style ng mga Bicolano mga ka-Uragon sa pagluluto ng dinuguan, pwedeng gisado or pwedeng yung adobo sa, ay yung dinuguan na may gata. Yun. Kasi yun ang uso sa amin eh. Lalo kapag piyesta, may mga handaan. At naglalagay kami ng saging na saba. Bagay, yun namang saging na saba kasi ginagamit lang yun kapag mga sa handaan para extender sa dinuguan. Kasi kalimitan yun ng handa sa bisperas or bis, bisperas din ng kasal, bisperas ng piyesta, ganyan.
Dali na. O, anong gagawin mo?
So, ayan na mga ka-Uragon. Napaka-quality ng ating dinuguan. So, that's all. Thank you and paalam!